Mga lugar sa bansa na walang sasakyan? Posible ba ito? Sa kabila ng moderno nating panahon, may mga lugar pa pala sa iba't ibang bansa sa mundo na ipinagbabawal ang pagkakaroon ng sasakyan o mga kotse. Sa episode na ito, ay tatalakayin natin ang mga lugar na hindi pinahihintulutan ang paggamit ng mga sasakyan at sisilipin din natin ang lugar sa bansa nila kung ano ang pamumuhay ng walang kotse at kung gaano ito kayunik sa panahon natin ngayon. Kaya bago tayo magpatuloy, ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Naniniwala ka ba na may mga lugar pa rin sa mundo na hindi gumagamit ng sasakyan o kotse? Sa kabila ng pag-unlad ng teknolohiya at pagsibol ng mga makabagong transportasyon sa panahon natin ngayon, sa maniwala ka man o sa hindi, ay marami pa palang lugar sa iba't ibang bansa sa mundo na ayaw sa mga sasakyan at ang ilan ay ipinagbabawal pa ang paggamit dito. At narito ang limang lugar sa iba't ibang bansa na ipinagbabawal at walang sasakyan sa kanilang lugar. Number 5, Venice. Ang Venice sa Italy ay isang natatanging lungsod na kilala bilang floating city o lungsod ng tubig dahil ang syudad na ito ay nasa gitna ng lagun at kahit saan ka magpunta ay puro tubig ang iyong makikita. Mailalarawan ang Venice bilang isang romantikong lugar dahil sa mala-enchanted na kapaligiran at mga estruktura ng mga gusali dito at dahil na rin sa kanilang makulay na kultura. Ang Venice ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Italy at malayo ito sa kabisera ng Italia at ang Venice ay binubuo ng isang daan at labing maliliit na isla at mayroong apat na at tulay sa Venice na nagkukonekta sa isang daan at labing isla upang ito ay malibot at alam mo ba, ang floating city o Venice ay isang car-free zone at malaya ka rito makakapaglakad-lakad sa mga kalsada nang hindi nag-aalala na baka mabundol ka ng mga sasakyan ang dahilan kung bakit walang sasakyan dito ay sanhi na rin ang estruktura ng kanilang lugar sapagkat makipot ang kanilang kalsada at tama lamang upang lakaran ng mga tao. Ngunit huwag mag-alala dahil maaaring gumamit ng bisikleta sa Venice. Ngunit limitado lamang ito dahil bawal ipasok o gumamit ng bisikleta sa Historic Center o Main City ng Venice tulad ng Piazza San Marco, Rialto Bridge at ilang pedestrian areas pinakapangunahing transportasyon sa Venice ay ang mga bangka dahil nga sa napaliligiran ng tubig ang siyudad. Upang malibot ang Venice ay maaaring sumakay sa kanilang iba't ibang klasing bangka. Una na dito ang gondola na isang iconic na bangka na sinasagwan ng isang gondolier. Karaniwan itong ginagamit para sa mga turista at para na rin sa pang-araw-araw na kanilang biyahe. Sunod naman dito ang Vaporetto na isang water bus. Ito ay ang pangunahing transportasyon na marami ang pwedeng maisakay at ito ay isang pampublikong transportasyon sa Venice. At ang panghuli naman ay ang water taxi na di hamak na mas mabilis ngunit ito ay private o eksklusibo para sa mga transfer mula sa airport o mga espesyal na okasyon. Marami pang iba't ibang atraksyon ang mayroon ang Venice at siguradong mamamangha sa taglay na ganda ng lugar na ito kapag iyong napuntahan. Number 4. G-Torn Kung mayroong Venice sa Italy, ang bansang Netherlands naman ay mayroong tinatawag na Venice of the North dahil sa hindi nalalayong sistema ng kanilang kalsada at ito ang lugar ng G-Torn. Ang G-Torn sa Netherlands ay matatagpuan sa probinsya ng Overijssel sa northeast part ng Netherlands. Ang lugar na ito ay isang maliit na nayon na napapalibutan ng mga lawa bukid at mga kagubatan. At kung mapapatpad ka rito ay iisipin mong tila nasa loob ka na isang fairy tale story dahil sa kapaligiran nitong mala magical place na likha na rin marahil ng disenyo ng mga duchess House na karaniwang nakikita sa mga old fairy tale movies. Sa lugar na ito ay wala rin mga kotse at sa katunayan ay hindi naman talaga bawal ang kotse dito. Ngunit ang pagdadala ng kotse dito ay wala rin silbi dahil hindi mo rin ito magagamit sapagkat walang kalsada sa lugar ng g at tanging ilog o kanal at mga tulay lamang ang tanging mayroon dito na siya nagkokonekta sa mga kalapit na lugar. Maaari rin gumamit ng bisikleta dito upang makapunta sa iyong gustong destinasyon. Natatangi ang lugar ng g sa Netherlands dahil sa pinapanadili nila ang katahimikan sa lugar na dahilan para tawagin ang lugar nila na relatively quiet place sapagkat ang ginagamit nilang motorboat sa transportasyon ay hindi lumilika ng malakas na ingay. Ito ay dahil ang motorboat na kanilang ginagamit ay electric motorboat at tinatawag nila ito sa kanilang lugar na whisper boat. Kaya naman, ito ay lubos na nakakatulong upang mapanatili ang katahimikan at mabawasan ang polusyon. Maraming pasyalan at tanawin ang makikita sa g -Torn. magmula sa magagandang disenyo ng bahay na may naggagandahang hardin na siyang pangunahing atraksyon hanggang sa pagbili ng mga souvenir at perfect din ang lugar nila kung gusto mo mag kasama ang pamilya at mga kaibigan kaya ipinapayo na ihanda ang iyong kamera kung ikaw ay pupunta sa lugar nila Number 3, Ladig Ang lugar o isla na Ladig ay matatagpuan sa bansang Seychelles Ang bansang Seychelles ay kahalintulad din ng Pilipinas na isang arkipelago at binubuo ang Seychelles ng isang daan at labing limang isla at ang bansang ito ay matatagpuan sa silangan ng kontinente ng Africa. Ang isla ng Ladig ay ang pangatlo sa most populated island sa Seychelles at napakahigpit nila pagdating sa usaping mga kotse o mga sasakyan sapagkat nais nilang ipreserba ang natural nitong ganda at peaceful environment at maging ang kanilang tradisyon kung mapupuntahan mo ang isla ng Ladig sa Seychelles ay aakalain mong ikaw ay parang nasa loob ng isang painting dahil sa malaparaiso nitong ganda, ang mga dalampasigan dito ay talaga namang nakamamangha, lalo na ang mga mistulang pink na batong granite. Mayroon din namang sasakyan dito, ngunit ito ay tanging emergency car lamang upang makapagbigay ng agarang responde at tulong sa panahon ng pangangailangan. At bukod pa dyan ay bisikleta na lamang ang pinapayagan dito. Kaya binansagan ang isla ng ladig na bike friendly. Kung ayaw mo namang gumamit ng bisikleta ay maaari ka rin sumakay sa tradisyonal na transportasyon nila tulad ng karitong hinihila ng kalabaw. At ang uri ng transportasyon ito ay talaga namang magbibigay sa iyo ng kakaibang karanasan upang madama ang ganda ng kanilang kalikasan ang balak mong pumunta sa isla ng Ladig sa Seychelles ay ipinapayong maghanda ng sapat na dami ng pera sa iyong pitaka sapagkat limitado lamang ang mga ATM sa isla nila. Number 2, Mackinac Island Isa rin sa magandang lugar ang Mackinac Island at dito mo mararamdaman na ikaw ay parang bumalik sa medieval era o panahon ng mga aristokrat sapagkat kabayo o kalesa ang pangunahing transportasyon dito. Pero, bakit nga babawal ang mga sasakyan dito kahit ang mga kalsada sa Mackinac Island ay angkop para sa mga kotse at iba pang mga sasakyan? Sa katunayan, ito ay isang batas na nagbabawal sa pagpasok ng kahit na anong uri ng sasakyan sa Mackinac Island at ito ay itinatag noong taong 1898. Ito ay upang bigyang proteksyon ang mga residente sa panganib at polusyon na dulot ng usok ng mga sasakyan at upang mapangalagaan ang kalusugan at kaisipan ng mga kabayo mula sa ingay. At talaga namang nagdudulot ito ng problema sa mga kabayo. Naglalayon rin ang batas na ito para mapareserba ang kultura sa kanilang lugar dahil sa kalesa talaga ang orihinal na transportasyon sa Mackinac Island. Hindi lang kalesa ang pwede rito dahil maaari rin ang bisikleta at ito ang karaniwang ginagamit ng mga turista. Marami ring turista ang bumibisita sa Mackinac Island at ang islang ito ay matatagpuan sa pagitan ng Lake Michigan at Lake Huron sa Michigan sa bansang Amerika at maraming pwedeng pagkaabalahan ang mga turista dito na siguradong ma-enjoy -e mo kapag ito ay iyong marating. Number 1, Idra. Isa ang Idra sa hindi pinapalampas ng mga turista na puntahan kapag sila ay bumibisita sa bansang Greece sapagkat Kapigilin nga ang tanawit na ipinapamalas nito para sa mga bumibisita. Ang Idra ay matatagpuan sa rehiyon ng South Aegean sa Greece at isa ito sa Carfree Island. Alam mo ba na ipinagbabawal ang anumang sasakyan o kotse sa isla ng Idra? At kahit konkreto ang daan dito ay maging ang mga bisikleta ay pinagbabawal din. At ito ay nagsimula pa at itinatagpa noong taong 1950. Ito ay upang mapanatili ang orihinal na itsura ng isla. At kung gusto mong puntahan lahat ng tourist spot sa Hydra, ay kailangan mo talagang libutin ang isla sa pamamagitan lamang ng iyong mga paa o paglalakad lamang. Dito ay para ka na rin nag-hiking sa kabundukan dahil sa may mga matatarik na daanan at ayon sa mga turista ay hindi nila ang nararamdaman ang pagod sapagkat sa marami ka rin makakasabay sa paglalakad. At ang magandang tanawin ay nakakapawi rin di umano ng pagod habang papunta sa iyong mga destinasyon. Ito na payo na kung pupunta sa isla ng Idra ay marapat na magdala ng mapa upang maplano ang gusto mong mapuntahan. At hindi ka rin maliligaw dito dahil may mga wood markings ang bawat lugar upang magbigay gabay. Kung ikaw naman ay pagod na sa paglalakad ay huwag mag-alala dahil nagkalat dito ang mga hotel. At dito ay may enjoy mo ang swimming, snorkeling at ang napakagandang tanawin ng isla ng Idra tuwing gabi. Dahil sa mistulang buhay na buhay ang isla, dulot ng maliliwanag ng mga ilaw. Ang mga lugar sa bansa na nabanggit na nagbabawal sa mga sasakyan sa kanilang lugar ay mayroong makatwirang dahilan. At ito ay upang mapanatili ang orihinal na kultura at protektahan ang kalikasan mula sa ingay at usok o pollution na dulot ng mga sasakyan nang sa ay masilayan ng mga susunod na henerasyon kung gaano kaganda ang sinaunang sibilisasyon. Ngunit ikaw ka ideya, makakaya mo bang mawala ng sasakyan kung ito ay ipapatupad sa mga syudad sa bansa? Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangat kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mong mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubok ang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.